Alright, can you can you guys hear me fine? Ah, pasensya na. Okay, hina daw ng sound. Okay. Alright. What happened to your audio? Okay. I think meron na. Pasensya na po. Late na po dito. Patulog na tayo, but we're still awake. Alright, share share ko lang sa iyo, sa inyo muna ito.
Um, buong sanlibutan, Pastor, kilala ka na as the new owner of the earth. Marami nagtatanong, Pastor, bakit ikaw?
Eh, ako yung napili. Sa, nasa sa kanya yon.
Iba tayo, Pastor. Kasi sikat na sikat ka na ngayon. Alam na halos-halos um, buong sanlibutan, Pastor, kilala ka na as the new owner of the earth.
Mm.
Marami nagtatanong, Pastor, bakit daw ikaw?
Eh, ako yung napili. Sa, nasa sa kanya yon. Kasi yun nga John fifteen sixteen, di ba? Sinabi niya doon sa mga tagasunod niya, uh, you have not chosen me, but I have chosen you. So siyang pumili sa akin na maipahayag sa akin ang lahat ng ito nung limang taon ako doon sa Tamayong, na hindi naipahayag sa, it is a mystery nung nandun tayo sa relihiyon lang at denominasyon. Eh hanggang ngayon, mystery sa kanila eh. Inihahayag ko na pero hindi nila matanggap-tanggap. Yung iba, hindi na matanggap-tanggap kasi maliwanag masyado, malalim. Pero kung iintindihin mo at bubuksan mo yung puso mo, mauunawaan mo ang storyline ng salvation. From the fall of Adam and Eve to the restoration of the fallen Adamic race sa akin. May maunawaan mo na ngayon yung uh, first created son, bakit mayroong begotten son, at bakit mayroong appointed son from the fallen Adamic race. Oh. So ako yung napili kasi nung inagaw ni Satanas nga kay Eva at kay Adan, di ba? Nawala sa kanila yung sonship and kingship na mula sa Diyos. Ang humalili si Satanas, si Lucifer. So, siya na ngayon ang tatay nila kahit hindi nila alam. Kasi niloko sila eh. Maging Diyos kayong katulad niya. Ipinalit niya si Adan at Eva na maging Diyos kapalit niya. Kasi si Lucifer gusto niyang palitan ng Diyos sa langit. Revelation twelve, hindi nangyari.
Mm. So, para manumbalik yung relationship natin sa Ama, para magkaligtasan tayo. Kasi nung naagaw na tayo ni Satanas, yan ang tatay natin. Whether or not we know it, wala tayong kaligtasan. Kasi nakabukod na siya at nakahanda ng lake of fire para sa kanya. Eh kung di tayo maliligtas sa kamay niya, nalinlang tayo, kasama niya tayong lulukso doon.
Walang sound.
Kaya da- dapat maligtas tayo. Kaya dumating ang begotten Son, yun ang misyon. Kunin muli yung nawala sa atin. Sonship at kingship. Nakuha niya. Kasi hindi siya uh, natalo doon sa kanilang pagtatalo doon sa wilderness, di ba? Nung nag-fasting siya, forty days and forty nights. Sinabi ni Satanas nung pangatlo, itong lahat ng kaharian, akin to. Sapagkat naibigay sa akin, delivered to me. At pwede kong ibigay kanino mang gusto ko. May condition lang, sambahin mo. Hindi natalo ang ating Ama doon. Nakuha niya, it is finished. Mm. Ready to be given sa fallen Adamic race. Sino ngayon ang tatawagin para managumpay? May, ang, ang Diyos, ginawa na niya yung, yung dapat niyang sa atin.
Walang sound?
Tayo rin bilang kanyang nilalang na may freedom of choice, dapat gawin din natin yung dapat natin gawin sa freedom of choice natin. Piliin natin yung iniaalay niya sa atin, yung mga salita niya. Eh, yung mga nauna sa Jewish age, church age, walang naging produkto eh. Walang naging anak.
Mamaya ipapalabas ko dito yung bago niya audio.
Sa fallen Adamic race, pwedeng magmana. Puro alipin lahat eh.
Worthless.
Gusto ko lang meron tayong comparison between the two.
Uh, walang kwentang alipin sa atin. Ang pinaka uh, mahalagang commodity sa earth na ginawa ng Diyos.
Before and after warrant.
Di ba? Sa, in, in, in six days, ginawa niya lahat, di ba? Five days, ginawa niya lahat, di ba? Ang earth ginawa niya. Lahat ng universe ginawa niya. Particular sa earth kasi ito yung maging paradise. Uh, in the, on the sixth day, ginawa niya ang tao. Ginawa rin ng tao. Katulad din ng mga halaman, katulad din ng lahat. Pero yung pagkagawa ng tao, iba. Kasi siya mismo yung nagporma eh, sa tao. Hinipan siya sa butas ng ilong, masterpiece siya. So sa, sa lahat ng ito, sa lahat ng ito na mga ginawa ng Diyos, ang pinakamahalaga, ang tao. Kaya hindi inagaw ni Satanas muna yung mga mga hayop, mga kung ano-ano dyan, <laughs> halaman, hindi muna. Ang tao, kasi ang tao ang magmemay-ari ng lahat ng ito.
Kaya yun ang inagaw niya. Ngayon, siya naging owner of the earth ngayon. Kasi ang tao pa rin ang gagamitin niya. Kasi ang tao sa kanya pinagkaloob lahat ito. Di ba ngayon, seven billion, eh hati-hati na tayo sa sanlibutan, di ba? Hmm. Hati-hati na tayo. Lahat ng real estate dito. Kung ano yung talent na nasa sa'yo, magpapatayo ka ba ng business, kasama nito sa kingdoms of this world. Maging gobyerno man, maging pamunuan man, ito kasama ng lahat, ang tao ang may-ari nito. Ang question dito, sino ang tatay ng tao sa espiritu? Eh, si Satanas eh. <laughs> Iyon ang dapat na mabago. Oh. At ito nabago na nga ngayon. Nung ako'y ginawa niyang may-ari ng sanlibutan, ano ang una niyang ginawang kanya? Ang tao. Ako. Unang-una, ginawa niyang sa kanya na. Hindi na ako kay Lucifer ngayon. Kaya limang taon, di ba, pinigilan ako doon sa bundok. O kung ano-anong ginawa niya sa akin araw-araw para manlamig ako, hindi na ako susunod, madi-discourage na ako. Oh, pero binuo ko ang isip ko through my freedom of choice. <laughs> Sabi ko, wala na akong gagawin. Mamatay kung matay ko dito. Uh, buo na yung puso ko, buo na yung loob ko. Susunod ako sa kalooban ng Ama. Five years, surrender siya. Gina, ginawa akong anak muna. And pinagkaloob yung paghahari sa lahat ng bagay na ginawa niya. And then, ang buong sanlibutan. Oh. So, yung sanlibutan na yon, tao yon. Ang seven billion yon. So, lahat ng kaluluwa ng mga taong yon, ang may-ari ang anak. Sa katuparan ng John seventeen two. He has power over all flesh. At ibibigay niya ang eternal life kanino niya gusto.
This is the quickest.
Oh my gosh, imagine guys, siya ang may-ari ng kaluluwa ng um, ng mga tao, seven billion, almost eight billion na tayo eh. Kung siya daw ang may-ari. Ngayon, ito, let's see, let's hear. At sino na siya ngayon? Ano na siya ngayon? Tapos i-digest natin itong mga, mga sinasabi niya. Sabi niya sa video niya, limang taon daw siya sa bundok at doon siya trained um, ng Panginoon. Doon daw siya sa bundok, limang taon ang kinakain, saging. Ngayon, yes, kung saan siya, pakinggan ninyo ang sound ng kanyang recording.
Dali guys, it's still working.
Davao Region at naibalita ito nitong April three lamang. Bukod pa riyan, nasa
No, no, no. Hindi yan. Bakit yan napunta dito? Um,
This is S M N I News Channel. Truth that matters. Magandang araw. Naglabas na ng opisyal na pahayag si Pastor Apollo C. Quiboloy kung saan itinanggi niya nagtatago siya sa mga otoridad. Narito ang kabuuan ng paliwanag ni Pastor Apollo kung paano at bakit kailangan niyang protektahan ang kanyang sarili laban sa mapangabuso at mapangabing mga individual at organisasyon.
Mga kababayan, mga kapatid sa Panginoon, sa Kingdom Nations, sa buong sanlibutan, at sa lahat ng aking mga kababayan dito sa ating bansang Pilipinas at mga O F Ws na sa ibayong dagat, magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay merong mensaheng ipaabot ngayon sa mga nangyayari sa ating bansa at nangyayari po sa akin, sa K O J C, at sa lahat ng mga pangyayaring itong hindi natin inaasahan na ito'y mangyayari ngayon sa ating bansa. Hindi ko po inaasahan na ga-, na aabot sa ganito ang mga pangyayaring ito, na aabot ako sa ganitong klaseng panahon na ang mismong umuusig sa akin ay ang aking sariling bansang Pilipinas. Mga kaibigan at mga kababayan, ah, ito po ang aking kinakaharap ngayon. Paliwanag ko po sa inyo, ako po ay hindi nagtatago sa kasong ito dahil ako po ay may kasalanan. Hindi po. Ako ay umiiwas dahil pinoprotektahan ko po ang aking sarili. Bakit ko pinoprotektahan ang aking sarili? Sapagkat ang lahat po ng nangyayaring ito sa kasong ito, na napakasimple lamang po ng kasong ito, simple case lang po ito na apat ng taon nang nakabinbin dyan sa D O J. Pagkatapos ngayon ay binuhay na naman nila. Pagkatapos ito ang ginagawa, ginagawa ngayon na sangkalan upang ako ay kanilang habulin.
Mga kaibigan at mga kababayan, uh, umiiwas po ako sa pangyayaring ito dahil hindi po katulad ang kasong ito ng kanila ni Congressman Teves at ni uh, General Bantag.
Guys, ano yung, remember kung ano yung sinasabi ko before, na kung ano yung sinasabi ko, ano yung claim ni Pacquiao, expect the, the other, the other side. Yun ang totoo. So sabi niya, yung kaso daw niya, hindi daw katulad ng intensity kay, kay Bantag saka kay Teves. Oh, criminal, criminal si Bantag saka si Teves, ibig sabihin, inangkin din niya na criminal siya. Ipagpatuloy pa natin guys, i-digest natin itong mga sinasabi niya para, para i-debunk natin.
Hindi po. Si General Bantag at si Teves ang, ang kumakalaban po sa kanila ngayon na tumahabol ay ang, ang, ang gobyerno lamang ng Pilipinas. Ang sa akin po ay complex, complicated, sapagkat meron po akong ginawang kaso sa Amerika. Ang gumawa ng mga
Take note, narinig nyo, inamin niya na meron siyang ginawang kaso dito sa Amerika, kaya naging komplikado yung kanyang sitwasyon. Pero, pakinggan nyo ang susunod niyang sasabihin.
kasong ito ay yung pong mga magnanakaw dito sa bansang kaharian na nung sila'y nahuli, lumayas at nag-iwan ng kaso.
O inangkin niya na may ginawa siyang kaso dito, tapos kambyo. Sabi niya, uy, sila ang gumawa ng kaso, gawa-gawa. Pagkatapos niyang inangkin na siya ang gumawa ng kaso,
Kasi mga abogado po yung dalawa doon. Pagkatapos iniwan nilang kasong ito na ginamit nila itong alias Amanda para ako po ay magkaroon ng kaso dito at dinamay pa yung lima kong kasamahan na puro inosente.
itong pinagbibintangan niya na dalawang abogado, yung kaso dito sa Amerika ay gumugulong na habang kasama pa niya ang mga ito. Ang dalawang abogado na pinag, um, na biniblame niya ay mga Canada din. Pamangkin ni Ingrid Canada na kanyang ano, na kanyang spiritual wife na isa sa mga akusado diyan sa Pilipinas. Sila yung inakusahan niya. Lumayas kasi itong mga to kasi hindi na nila matake pagkatapos nilang hawakan yung kaso ni Glenda sa Davao. Kasi magkaedad lang sila ni Glenda.
Nung time na yon. Eh, nagising itong dalawang ano, itong dalawang bata na pamangkin ni ano ni, ni Ingrid Canada, ilumayas. Inong lumayas, pinaghahanap kasi hinahunting nga kasi yung tatay nila si Greg Canada. Kilala niyo naman siguro si Greg Canada na laging bodyguard ni, ni Quiboloy yun. Kung saan pumupunta si Quiboloy, andoon din. Eh, siyempre, hahantingin nila. O, di ba? Eh, pumunta dito, uh, actually, humingi ng tulong. Binigyan natin, sinamahan natin, binigyan natin ng tulong at kasama na yung, um, yung organization dito. Eh, ngayon, biniblame niya samantalang kasama pa niya, kasama niya si Greg Canada nung nahuli sila doon sa Hawaii. Pero bakit ngayon sila ang may kasalanan? Ito talaga si Pacquiao. O, sige, pagpatuloy natin. Kaya kayong mga worker, maniwala pa kayo nito, loko-loko na talaga kayo. Wala na talaga kayong utak.
Pagkatapos po, pumunta sila ng bansang Amerika, ay gumawa na naman po ng kaso doon. Oh, pagkatapos pinaniwalaan naman sila ng bansang puti, sapagkat meron din siguro silang interes sa akin at sa paglago ng bansang Kaharian sa Amerika.
Wala, may interest daw yung Amerika sa kanya. Alam niyo kung gaano kaliit yung kanyang compound dyan sa, ano, sa Van Nuys? Na kung, kung, kung standard dito sa Amerika, parang ano, squatter area lang din. Diyos ko, ito talagang si Pacquiao.
Kaya nagkasundot, nagkasabwat sila, kaya nagkaroon po kami ng kaso sa Amerika. Hindi po namin gawa yun, gawa po nila yun. Pagkatapos nito, hinarap po namin ang kasong yun sa Amerika.
O, take note ha, hinarap daw nila, hinarap daw niya ang kaso dito sa Amerika. O, pagkatapos na nag-file daw ng kaso dito, gumawa siya ng kaso, hinarap daw. O, tingnan natin kung anong susunod sasabihin.
forty-three counts, kumuha kami ng dalawampu't dalawang abogado doon.
forty-three counts, imagine, dalawampu't dalawang abogado ang kinuha niya dito para i-handle ang kaso. Pero bakit siya takot? Sige.
At tinarap ang kasong yun na meron na pong sagot ang lahat ng kanilang mga inakusa sa amin. Naghihintay na lang kami ng panahon kung
So, meron na palang sagot sa lahat ng mga inakusa sa iyo. Bakit ka takot kung meron ng sagot? Hello, Quiboloy, you are contradicting yourself. Do you even realize that? Yung ikaw na mismo ang nahu- nakahuli sa bitag mo. Ang isda talaga, nahuhuli siya sa bibig. Tingnan mo to si Quiboloy. Siya na mismo ang nagpahuli sa sarili niya. Bin, yung Contradicting. What he is saying is contradicting, contradicting himself.
Kailan yun uh, ang trial mangyayari? Apat, tagtatatlong taon na nilang pinopostpone. At least ngayon po November five matutuloy na.
Oh, tatlong taon daw pinopostpone dito, tapos ngayong November matutuloy. Parang sinasabi niya na kasalanan ng, ng, um, ng F B I, sila yung nagpo-postpone ng, ng mga hearing. At ngayon, November ay matutuloy na kasi hindi na pwedeng i-move. Ang totoong nangyari, sila ang nag-move ng, ng hearing. Kung excited, parang excited daw kuno siya na pupunta dito ngayong November para matatapos na. Pero takot. Oh, ayaw niya na yung Amerika ay, ay kukunin siya. Ah, contradicting talaga, Quiboloy, wala ka ng lusot.
Kaya sila po ay wala ng ingay doon sa Amerika sapagkat ito ay naharap na po ng aking mga abogado.
Wala na palang ingay dito sa Amerika dahil naharap na. Bakit ayaw mong pumunta? Bakit takot na takot yung bayag mo nanginginig? My gosh, Quiboloy.